Totoo nga bang kayang ma-predict ang height ng isang tao? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Ayon sa Mayo Clinic dot org na maaring ma-predict ang height sa pamamagitan ng pagko-compute gaya ng formula sa mid-parental height o ang pag-add ng height ng iyong nanay at tatay in inches pagkatapos divide it sa two. Then take note, kung ikaw ay lalaki, mag-add ng two point five inches sa result. Kung ikaw naman ay babae, mag-subtract ka ng two point five inches. Dagdag pa sa very well family dot com na posible mo ding ma-predict ang height, na posible mo ring ma-predict ang height sa pamamagitan ng two years times two. Ang kailangan mo lang ay isulat mo ang height mo two years ago, then times it sa two. May pag-asa ka pa bang tumangkad? Kung wala na, okay lang yan. Kasi height do not matter all the time naman.